Motorcycle parts. Tignan natin sa labas itong mga nakalagay nila. Buy five, take one, forty pesos. Yan oh. Yan, puro handle grip yan. Yan, ito yun. Oh. Handle grip, mga ilaw, tapos itong uh, motorcycle horn. Ditong pupunta oh. Yan oh, nagsisadatingan sila oh. Yan. Tapos ito, may mga salamin din. Dito sa side, one hundred pesos yan oh. one hundred pesos. Tapos puro salamin yan. Yan, mga salamin ng motor. Yan, ganito kalalaki yung mga salamin dito. Yan din dito, ang sixty pesos. Ito yung halagang sixty pesos oh. Yan. Sa mga pang sidings ng motor oh. Suzuki. Yan, Yamaha, mayroon sila rito. Tapos ito, mga available din sila dito ang L E D flashlight, yan oh. So sixty pesos yan. Uh, brake shoe, sixty pesos lang dito. Yan, model D T one two five, pang one two five. Kasama yan lahat sa sixty pesos. twenty pesos yun, mayroon pa rin pala dito twenty pesos yan oh. Ito yun oh. Yan, dito pa rin din, dito pa rin. Binago lang nila ng pwesto. Pang burluloy sa motor, yan. Yan. Ito, nandito pa rin oh. Meron pa sa lagay ng ilaw, yan, mayroon din dito. Yan, filter, meron din dito ah. Mayroon din silang available na filter. Yan, twenty pesos lang yan.
Ah, ayun, uh, kabiyahe, nagbalik tayo dito uli sa Buraotan sa may uh, Wakas Bocaue, Bulacan. So sa mga nagtatanong kung saan sila malapit, so along MacArthur Highway lang sila dito kabiyahe. Oh. Tapos makikita niyo yung lumang gasoline station. Ayan oh. Tapos sa gilid lang sila nitong Holy Spirit Funeral Home and Chapel. Yan. Ah, uh, yan, Holy Spirit Funeral Homes and Chapel. Doon kanina sa may uh, along MacArthur Highway, yung binabaan natin na tulay, doon yung unang ano natin, uh, palatandaan. Sa pagbaba lang ng tulay na yon, uh, bandang right side, kung papunta kayong Bulacan, bandang right side siya, makikita nyo na dito, gigilid lang kayo mismo. Tapos makita nyo sa harap ko, itong animal clinic. Ayan o, tsaka Mary's Hair Salon, yun yung animal clinic oh. Diba, oh? Yan, animal clinic. Doon, baka maligaw pa kayo dyan. Kahit i-waste niyan, animal clinic, mayroon na rin yan. Tapos uh, Mary's uh, Hair Salon. Tapos itong lumang gasolinahan. Tapos itong Holy Spirit Funeral Homes. Dito kasi yung ano nila, shop kab, uh, kabiyahe, wala siyang pangalan. So makita lang natin yung mga tarpaulin nila. Motorcycle parts, doon yung nakalagay. Makikita natin sa labas itong mga nakalagay nila. Buy five, take one. Uh, forty pesos, you know. Lapitan natin to, ito uh, yung ano nila, yung mga nakano rito, mga available na mga items. Ito yung forty pesos kabiyahe, ito yung available nila ng mga items, so, you know. Mga ano yan, mga grip, handle grip, yan oh. Yan, puro handle grip yan. Yan, ito yun, oh. Handle grip, mga ilaw, tapos itong uh, motorcycle horn. Yun, marami pa rin ditong pupunta, oh. Yan, oh, nagsisadatingan sila, oh, yan. Tapos ito, may mga salamin din. Dito sa side na to is one hundred pesos yan, oh. one hundred pesos. Tapos puro salamin yan. Yan, mga salamin ng motor. Yan, ganito kalalaki yung mga salamin dito. Iba't ibang ano yan ng mga motor yung inyong uh, mabibili dito.
Yan din dito. Kasabay pa rin natin dito. Halagang sixty pesos. Ito yung halagang sixty pesos, oh. Yan. Sa mga pang sidings ng motor, oh. Suzuki. Yan, Yamaha, mayroon sila rito. Tapos ito, mga available din sila dito ang L E D flashlight, yan, oh. So sixty pesos yan. Tapos itong ano, uh, brake shoe, sixty pesos lang dito. Yan, model D T one two five, pang one two five. Kasama yan lahat sa sixty pesos, pati itong uh, salamin. Pati ito handle grip kasama dito sa side na. Basta sa side na to, pag sinabi yung sixty pesos yan, dito lang sa side na yan, hilira-hilira yan. Then, uh, punta pa tayo dun sa kabilang side. Kaya yung kabilang side nila, nasa uh, eighty pesos naman to. Yan, ikot tayo dito. Yan, mapuro din to mga salamin ng motor. Ayan, oh. Iba't ibang design, iba't ibang kulay, mayroon din motorcycle turn signal light. Yan, pero karamihan dito mga salamin yan. Yan. Sa halagang ano yan, uh, eighty pesos. Nandito naman sa kanilang mga ano, halagang twenty pesos yun. Mayroon pa rin pala dito twenty pesos yun, oh. Ito yun, oh. Yan, dito pa rin din, dito pa rin. Binago lang nila ng pwesto yung twenty pesos. Ito pa rin, oh, may mga mga pangburluloy sa motor, yan. Yan. Ito, nandito pa rin, oh. Meron pa sa lagay ng ilaw, yan, mayroon din dito. Yan, filter, mayroon din dito, ha. Mayroon din silang available na filter. Yan, twenty pesos lang yan. Kapasok tayo dito sa loob, oh. Yan. Dito, kabiyahe, papasadaan natin yung mga ano nila dito, mga parts ng mga motor. So mga, mga nagtatanong dito sa yung clearings, hanapin natin dito yung clearings na tinatanong, yung pang headlight. So tatanong natin dito yung headlight. So ito yung mga headlight nila dito. Ayan, ito mga headlight. So check natin dito sa headlight kung magkano to yung mga ganitong ano nila. So ito yung mga headlight nila dito, kabiyahe. Tanong natin dito. Tanong natin. Yan ito, ma'am, sa headlight nyo, magkano to nga? Yung ano. Yan, yung three fifty pataas na yan, ano?
Ito tayo magkano?
Sa ano, yun, mga nagtanong sa akin nakaraan, yung tungkol dun sa Headlight yan, three fifty to. Yan oh. Yan, three fifty. So dito, may ibibigay ako sa inyong mga yung kung sino yung inyong pwede chat sa mga price nito ng kanilang mga mga gamit dito. Ibibigay ko sa inyo yung uh, kung sinong pwedeng inyong kausapin para sa iba't ibang price ng kanilang mga items dito. So yun. Dahil uh, ito guys, three fifty yung headlight, pataas yan. Depende sa ano, sa klase ng motor na inyong kailangan sa headlight. So ito yung mga ano nila available dito yan, oh, ng mga iba pang accessories ng motor, oh. Yan, motorcycle uh, chain available pa rin dito sa side na to. Yan. And then yung sa brake shoe, uh, motor uh, brake shoe, meron sila dito yan, oh. Available din dito. Ayan, oh. Dito sa brake shoe, ma'am, magkano na to ngayon?
Depende po.
Depende sa price. Ayan. So i-message na lang niyo si ma'am sa kanilang mga, bibigay sa ko sa inyo yung link o yung ano ni ma'am para sa mga price. Dito sa mga kanilang mga ano, mga gulong, ayan, mga tubeless na interior o kaya gulong, yan oh. Yun yung mga price. Ayan, sa rear shock naman yan oh. Yan, sa oil naman nila, yan sa oil na. Yan yung oil nila, oh, oil. Tapos sa D V, yan, yung mga battery nila, ganyan. Tapos sa tube. So yan, slide lang natin dito sa ano nila, mga available na mga accessories ng motor. Ayun, oh. Meron din pa rin sila dito yung ganyan. Mga cylinder head, meron pa rin available. Ayun, oh, yun yung kanila mga tornilyo sa motor, available pa rin dito guys. Yan, mga ganito nila. At ito, yan, available pa rin guys. Yan guys, oh, yung mga tornilyo sa motor available. Yan, kasama pa rin yan. So yun yung mga available nila dito. Yung mga hose, oh, available pa rin dito guys, oh.
Yan guys, oh, mga ganito. Mga rear axle. Part rear axle, oh, G S one two five, mayroon din pa rin dito. Available. Yan guys, oh, yan. Yun, mga rim. Saka ito. Handlebar, available pa rin dito guys. So meron pa rin silang handlebar. And then dito guys, yung mga gulong nila. So ang dami pa mga gulong dito. So flex ko na lang yung mga price ng available nila ng mga gulong. Yung mga pricing nito, nandun, ipa-plug ko mamaya. Yan oh, nandito pa rin yung, yung kanilang eighty by eighty na mga size. Tapos itong motorcycle chain, mayroon pa rin sila dito. Ang dami, ang daming stock. Yan, yung mga gulong, gulong na rito. Ang dami guys, oh. Yan. So may mga lalaking gulong din. So uh, gaya itong one thirty by seventy, yan. Available pa rin dito guys. Tapos itong isa, check natin. one thirty by sixty, available pa rin dito. Meron din silang one twenty by seventy, available din. So sa mga presyo nito, uh, i-message ko kayo kung pwede niyo pong itanong, tanungin si uh, yung kanilang staff dito na i-message ko dito, ilalagay ko mismo sa baba yung kung sino yung pwede niyo mapagtanungan sa mga price, presyo. Kasi uh, nung nakaraan na nagtatanong kasi sa mga price, so sa totoo lang hindi ko pa rin kabisado ang mga price dito. So para kung accurate yung pagbigay sa inyo ng mga presyo, uh, mayroon na tayong tagasagot ng inyong mga katanungan. Yan yung mga available dito ng mga parts, accessories ng mga motor na inyong mabibili. Ito pa rin, oh. Yan, nandito pa rin yung, yan, oh, yung apakan sa motor, mayroon pa rin sila nito. Yan sa side na to, puro yan mga handle grip. Tapos uh, yan, kung gagaya ng dati, puro handle grip. Meron silang ganyan, ganyang available dito. Yan. Sa side naman dito guys, dito sa side na to, mula natin yung sa kabila. Kaya ito guys, oh, yung handle switch, yan, mga, mga handle switch din sila dito na available. Yan, handle switch. Marami silang available dito guys sa mga handle switch. Pati itong uh, motorcycle uh, turn signal, yan, available din dito guys, oh.
So, motorcycle electrical, electrical parts. Yan, motorcycle lamps available pa rin dito guys, oh. Yan. So, ipiplex ko lang sa inyo dito guys yung mga available pa rin nila dito na mga parts and accessories ng mga motor guys. Then meron pa rin dito yung handle grip, photo tipper. So mas maganda guys kung uh, ano, uh, P M nyo lang ako, kaya P M nyo si ma'am na bibigay ko sa link o sa description ng ating uh, uh, pag uh, ano to, sa ating video. Sa comment section nilagay ko doon yung mga price. So ayun guys, nakikita ko rin dito guys yung ganito, yung Kitako. And ano rin to, uh, motorcycle switch din to guys, oh, yung nakikita natin dito. Yan, mga L E D. Meron din sila dito guys. So yung mga clearings, so sinabi ko ng price ko kanina, mga sa three fifty. Depende sa ano, pataas yan guys, yung mga clearings hanggang five hundred yung presyo. Sa seat cover naman guys, uh, binibenta nila to ng one hundred. Yan, one hundred pesos. Mayroon dito, lahat dito guys, mga ano to ah, mga may tahi naman, tsaka walang hindi tahi siya. Yan. Yan, puro ano yan. Uh, pwede nyong ipatahi na lang siya guys. So binebenta rin lang ng ganyan, yung mga seat cover nila, motorcycle seat cover. Ayan, oh, motorcycle seat cover din to. So dito mamimili na lang kayo guys. So kailangan yung pag pumunta kayo dito, kailangan mo yung, yung kailangan nyo talagang tiyagain pag ano dito, pag pagpili ng mga ano, mga kasi hindi natin alam kung anong gusto nyong parts. So pag kailangan actual din, mas maganda kung actual kayo makapunta dito para makita na talaga yung mga available dito. So meron din tayo na ito nakita na ano, motorcycle parts na gasket, ayan o. Yung sa gasket nila, yan. Meron din silang available dito, mga gasket. Ayan o, yung mga clearings ng motor, pangunahan nandito, available yan.
So ang dami guys, yan, no. Andun dun sa dulo, ang pinuntahan ko sa dulo. Doon doon din yung mga parts na magaganda rin, yan, oh. Yan. Crankshaft, mayroon din dito guys, oh. Yan, ilaw din sa ano, sa motor, meron din. So yan guys, ayun yung mga available dito sa ngayon na mga parts and accessories ng mga motor na i-update natin sa inyo. So sa mga katanungan kung anong gusto niyo mga parts, accessories ng motor, mayroon tayo dito yan. Sabihin niyo lang sa akin guys kung ano yung uh, kailangan nyo. At i-message natin si Madam. Yan o, L E D vest, mayroon pa rin sila dito sa side na to. Napakalaki ng burautan natin dito guys kasi nga uh, ang ganda niya, medyo ano siya, nakaayos. Tsaka nakaset talaga yung mga parts sa madaling madali nyo siyang mapili kung ano yung gusto nyo mga parts ng motor na available na kailangan nyo sa inyong motor. So kaya nito may mga salamin dito na available pa rin. Yan. Yan. Ah, uh, mimili lang kayo ng available na pwede nang mapagpipilian dito. Yan, puro salamin naman to. So, salamin din to. Yan, no? Puro mga side mirror. May speedometer din pa rin sila dito. Saka ito yung mga rim. Available pa rin yan. Station coil, oh. Yun, meron pa rin. Station coil, tapos bearing, meron silang bearing pa rin dito. Available yung kanilang mga bearing. Yan. Motorcycle electric parts, yan, available pa rin yan. Yung cable nila, yon, control cable, meron sila pa rin dito guys, mga control cable. Yan. Brake master, yan, meron pa rin sila rito guys. Available pa rin yan, yung brake master. So sa mga price ito guys, hindi ko mas uh, i ano nyo lang sa ano, i-P P M nyo lang si ma'am sa mga price nito kasi uh, sila yung nakakaalam ng price. So kaya na tinanong natin si ma'am kanina, baka pwede na mag-ano sa atin, mag-assess. So kaso nga lang uh, walang mag-assess sa atin, may bantay kasi doon. So yan, i-P P M nyo lang si ma'am regarding sa mga price ng mga motorcycle parts dito.
Ito naman yung uh, may nakita din tayo dito uh, you know, L E D light. Yan, mayroon pa rin sila dito motorcycle electrical, electrical parts. Ang dami guys yung mga rim sa motor tsaka mags. Yan. Available dito guys. So ito puro flex lang to ng mga available nila dito na items. Ipa-flex ko lang sila sa inyo yung mga available nila dito. Yan, rear, rear side mirror, mayroon pa rin sa motor yan, puro sa motor. Kadalasan na nakita natin dito puro accessories ng mga motor yung inyong mabibili dito sa may uh, Wakas, Bocaue, Bulacan. Motorcycle head clamp, mayroon pa rin dito. Yan oh. Check natin to guys oh. Head clamp nila. Yan, yung head clamp. Yan, L E D. L E D head, uh, headlamp, ah, headlamp. Yun, motorcycle headlamp. Yan, available pa rin dito guys. Tsaka ito yun, mga motorcycle cable. Yan, ang dami. Ang dami guys. Clutch cable, yan, ganyan. So dito guys, lahat naka-itemize na lahat. Yung inyong magugustuhan, yung kailangan nyo ng mga motorcycle parts and accessories. So dito guys, wholesale, retail, pwede. Yan, star coil, meron pa rin sila dito guys. Oh. Yan. Yan, ayan yung mga nakikita natin dito. Nandito pa rin yung kanyang karburador, yan oh. Karburador. Yan oh, nandito pa rin. Yan oh, yung karburador nila dito guys. Oh, yan. Yan. So yun, nandito pa rin yung kanilang motorcycle tube. Yan. Meron sila ditong two point seven five, three point zero na motorcycle. Ito yung pang interior. Na interior sa inyong motor. Yung one point seven five, mayroon din dito. Ito, mayroon ng, ayun, nilabas na nila yung karburador nila dito guys. Oh. Yan. C D I uh, Rider uh, J, yan, mayroon din dito. Yan, ito yung mga motorcycle uh, tube nila dito guys. Oh. Mayroon ditong three point five zero, four point zero. Yan. So P M P M lang guys sa mga price nito. At i ano natin, i-P P M tayo ni ma'am sa mga price ng kanilang mga accessories o mga motorcycle parts.
Eh, mayroon din sila pa rin dito speedometer gauge. Yan, oh, speedometer yan, available pa rin dito guys. So, speedometer. Start, uh, stator coil mayroon din. Yan. Model ng Barako. Ano to? Ah, uh, ayan oh. Rear panel. Meron sila dito guys, oh. Rear panel ng Barako. Meron din pala dito silang helmet guys, oh. Yan. Mga helmet. Tapos yung mga box, yan oh, mga box. Wave one hundred na rear panel, yan oh. Wave one hundred na rear panel. Sir, sa rear panel, magkano dito? Sa rear panel ng ano, Wave one hundred.
Hindi ko alam yan, boss.
Ah. Uh, tanong natin kay ma'am.
Huwag lang, ma'am.
Ito sa mga ano nyo, yung mga magic gatas, magkano dito? seventy-five. seventy-five. Sa magic gatas nila, oh, seventy-five. Tapos motor purpose protection, seventy-five guys. Ayan, mga oil. Ayan oh, mayroon din sila ditong dedicated oil yan. Speed racing yan. Ayan oh, may mga protection din sila sa motor yan. Yung mga nagmumotor yan, mga protector gear. Meron sila dito. Pa, magkano tong rear panel? May nagpatatanong. Magkano ang rear panel na ito, ma'am? Yung rear panel niyo, ganito.
Ato lang ato. Ayo. Pero nga motor.
Magkano to ngayon, yung rear panel niyo? Ah, ayan, tatanong na natin kay ma'am yung rear panel.
Motor yan. Ay, Doy, abi ang cellphone, Doy, be.
<laughs> Motor siya na ano ma'am? Ah, ano ba yan?
Doy! Lagi ta ka ba na?
Wave
Kasi lang ta mo ari. two thirty.
ah, two thirty to guys, yung rear panel nila na Wave one hundred. Yun sa mga ano, motobox nyo, yung yung mga motobox nyo ma'am.
Alo sa
Yung sa mga motobox nyo, yung ganun nakalagay doon.
pag-aloy po, three eight.
three eight yung motorcycle box. Yun yung sa taas. Ah, one thousand. Sa, sa mga plastic, one thousand yung mga motorcycle box. Sa alloy, three eight. Yun sa mga ano nyo, yung ano, helmet. At three fifty. eight fifty yung helmet. Yung ano yun, yung open. Yun. Sa helmet naman guys, sa uh, eight fifty yung open na helmet nila. So yun, napakadami guys ng available nila dito sa ngayon na mga motorcycle parts, mga bagong dating to na mga motorcycle parts.
Yan, so uli lang natin to guys. <laughs> Oo, hindi kasi ah. Ay, dito yata yun. Yan. Yan. So yan guys ha, mga available dito na mga motorcycle parts and accessories na inyong mabibili dito. Yan oh. Yan, ay mga, mga ilaw pa rin dito guys. Yan. Guys, hanggang dito na lang muna ang ating uh, ginawang video for today. At uh, kung may nais kayong sabihin sa ating vlog for today ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating N T V page YouTube channel ay mag, uh, paki-click lang po yung ano, yung notification button na subscribe para updated kayo sa ating mga latest video upload. At sa ating F B page, paki-follow lang po yung ating F B page. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Bye-bye!